Okay, kakain tayo. O, kanta ka muna.
Kaya na.
Yan na, ikakanta ka muna.
Sa pagkain narito, salamat, O Diyos, sa'yo. Mabuti ka, dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Sila pong mag-asawa, Kuya Romy, Ate Dorcas. Salamat po, Panginoon Diyos, sa binigay mo tanghalian sa amin na aming pagsalu-saluhan sa mesang ito. Salamat po, pagpalain mo po, linisin mo sa aming kalakasan physically. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Mayap a ugtu po, mga Kapampangan. Atyu kami keng bale nang Kuyang Romy, taga Arayat, Kapampangan. <laughs> Siyempre, ang kanyang wife, Tagalog. Yan. Yan, mga Kapampangan, kabalen. Mangan tana po. <laughs> O, mga Ilocano, mangan tayon. Ayan. <laughs> Ayan po. <laughs> Jimmy Santos, sana magtinda yung fishball ni Jimmy Santos, Nueva Ecija.
Ba, taga kanina ka.
E ku balu, taga nukarin. Basta Nueva Ecija lang ang nakalagay eh. Hindi ko alam kung saan doon.
Kasi Cabanatuan, Gapan. Marami ang Nueva Ecija.
Yan, kinuha ko na yung sinangag. Ito po yung sinangag ni Kuya Romy. Oh, parang cake, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Birthday po pala bukas ni Ate Dorcas. Ate Dorcas, happy birthday!
Thank you po.
Oh, 81 years old na po siya, eh.
81.
81. Si Kuya Romy, 83 naman.
83.
Oh, subok na matibay, subok na matatag. <laughs> Praise the Lord. Pinatitibay sila ng Panginoon Diyos. Amen. Amen. Oh, ba't mo nilagay dyan yan?
Makikita ko rin yung mga anak ko.
Ba, siyempre naman eh, bakit? Eh, buhay ka pa eh. Hanapin itang isalita ku, Romy, keng, e ku balu, nga panalbe me ita. Ikayu ana pu, tang dinalan ning tau ana. Kanita e dinalan a libo. Keti malad yu, makagalo ipa mu. <laughs> Kailangan panga 60 ya, ana. Dinan mu na 60 mil. Ana nitang
Bukod na ng medyo, tsaka ni, ay ngangal na niya.
Mamaya, alas 4.
Oo, eh, alam ko, ito sinabi ni Kuya Romy, magse-celebrate nga kayo ng birthday. At gaganapin yung birthday mo doon. Magkakabiti kayo. <laughs> Hindi ka man naliligo daw eh, pumupunta ka, hindi ka daw naliligo eh.
Ginaw eh.
Lagi na lang bengi. Eh, ang mga pandilo kasi kaya ako.
Oh.
O, ay, kinala itang
Bengi.
Itang bengi, marimla, itang
Ah, wa, wa, itang Laguna ko munta.
Itang Wa.
Itang mapaling danum. <laughs> Wa, isto ya. Itang mapali. Wa, wa, isto ya, isto ya.
Bengi. Kung lalakad kami, makapandilo.
Wa, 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 isto ya. So, aku naman, keng Sabado, ding ala ku, Kuya Romy.
Ha? Okay.
Kasi itang kapatad ng misis, itang matua kaya. Meg-birthday, e ku balu pilan yang banua. Kaya pagkasunduan da reng anak na.
Oo.
Ah, sige, ana, reng kayang kapatad, ampo reng asawa ra. Mangan kayu king kilwal. Keta king Mall of Asia, nanu na itang mall, itang restaurant na Japan karin, Kuya Romy, itang masanting king kaya. Karin ke kanung munta. Kaya Sabado, birthday na. Sakto, birthday na, Sabado mismo.
Ito, 26. Si Romeo.
Eto.
Talagang. Hindi mo ko na karakara. Piyesta, piyesta. Ay, mo sa kanin, kanin.
Yung gulay na yun, ano sa'yo? Broccoli.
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 Malambag yan eh.
Nicole, ito, pataas at pababa lang, ha? At nandiyan si Singing Queen Ann got the card. 1 to 13 yan, paalala ko sa'yo. Ano gusto mong ayos? Anong gusto mo nasa ilalim? Watermelon, saging,
Yan ang kanya, paborito mo.
Saging, anong gusto mo ipatong sa saging?
Paborito na rin.
Hindi mo kilala yan.
Hindi yata kursunada eh.
Talong na.
Hindi ko nakilala.
<laughs>
Hinahanap mo ngayon, pili kita, eh, hindi mo kilala.
Ba eh. Sigurado, may kapera na yun naman kanya, king abroad, detang kapatid na.
Pili ka.
Hindi kita nga. Yapo, lalaki yung ulam. Kaya ako dilata kayo, no? Bingo. Bingo corned beef. Loko, niya. Ito ay ang ibo na manok. Di. Ito anong pamangay.
Casey Campo.
Eh, di na lang ito kaya.
Ano? Saging.
Ang, ay, ako nang sabi na. Kanina ako mo, ah. Sorry, kayo. Ang mapundang
Itang kaya na lagi ito, itang taga Bicol. Langka.
Maglangka. Tayo eh.
Marunong ba magtagalog? Tagalog. O, patingin ng card. Tingnan natin ang first card ni Nicole. Casey.
Dali na ito mamaya yan. Natin sa Laguna yan.
Mm.
Yan, sige.
Simulan natin ng 5,000. Alas tingin mo ang next card, pataas o pababa? Oh, isigaw mo para tumaas.
Para kami yung
Pataas daw. Tingnan natin, pataas ba yan ng
Kasi dati, itong maragwa na kami, alas 11 ke lulub.
Wow.
Makita, alas 11 ini nga pa kinabukasan, makauli ka. 12 oras ya mu yan e.
E di malyari, bengi kayu, di bengi kayu lumual.
Bukas. Alas 7 kaya lumual.
O kanina ka matutut ka na lang. Muli ka pa?
Tatang yan, alas 7. Wala, tutulong. Minum. Minum.
O bukas muli ka, bengi.
Alas 7.
Sabagay, atin ko pala sakyan e. Ay, tanging Marianes.
Kaya ito sa akin. Rolly, ang bandang tatang na, may pera na kaya. Kung saan na
Bala makatuki.
Bawasan tayo rito.
Apakal yoren.
Wa,
<laughs> Bawasan tana na. <laughs> Wala pa niya talaga eh.
Na, kinuha ko ito eh, masyadong Malulot eh, baka.
Oo, ah. Kasi bukas pa yan eh.
Bukas pa eh.
Eh, di buri mu sabian, talagang ing balu mu, e ni kayu mako. Ing bayu la isip.
Kaya kan pa yan, iglesia. Iglesia.
Another 5,000. Ano tingin mo next card, pataas o pababa?
Bumababa talaga. Sa taas o pababa?
Tanay puso.
O.
Dapat niya pumunta keke.
Pababa daw. Alamin natin, pababa ba yan, ha?
Ang Leslie. Huwag nang punta si Mami. Sila na lang ang susunduin natin kung pupunta dyan.
Sulapin naman.
11, 11, pineapple.
O, inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, si Kuya Romy po yan, ano? Ang hari ng tahanan at reyna ng tahanan. <laughs> Birthday bukas. <laughs> Si Ate Dorcas Malyari. Okay. Hanggang dito na lamang, kaibigan. God bless us all.